Ay, bakit maulat? Ay, kamo ta. Tapos kay ga-video, ga-video, ga-video. Ganda.
Taas naman na mais, doon ka sa puno or sa taas ng mangga. Pero kapag ibang pagkain na at hindi na bigas, doon ka sa malayo na dalawa na lang kayo or ikaw lang mag-isa kasi lalaitin ka. Mas pipiliin mo na lang kasi na kumain sa malayo kaysa naman na malait ka pa. So ayan, balik tayo dito sa ginagawa namin. Bale, pinakuha ko dyan yung tiyuhin ko ng dahon ng saging at pinatuyo sa apoy para pag nilagyan ng nakuskos na gabi, hindi mabilis masira. Pagkatapos matuyo sa apoy, kailangan pa yan punasan at para malinis. Nagtutulungan yung dalawa dyan, si Sheila at saka si Edsel. At si Izel May naman ang nagpatuloy sa paglidgid or pagkuskos ng bisol or gabi. At pagkatapos ng mahabang kuskusan ay ito na, natapos na. At nilagyan na namin dyan ng asukal at minimix. So ayan, nag-uumpisa na kami sa pagbabalot ni Narisa, Mama at ako para naman mabilis. So may naalala na naman ulit ako dito. Kung naranasan namin ang bumaon ng buo na gabi, naranasan din namin ang bumaon nitong alupi. Siguro nasa grade 2 ako noon at classmate ko yung kuya ko na si Arnel, AKA Langga, na mas matanda pa kaysa kay Ate Arlene na nasa grade 3 na. Nung time na yon ay tapos na kaming magtanghalian ni ate na alupi yung baon. Siguro mga bandang hapon yon at nakaramdam ako ng gutom. Naalala ko na may baon pala ako sa bag na kamote or sweet potato. So habang nasa klase ay kumakain ako ng kamote and then humingi yung kaklase ko ng kinakain ko. Eh, hindi ko binigyan kasi ang sabi ko sa kanya, nagugutom ako at maliit lang to, hihingiin mo pa. Patuloy ako sa pagkakain at nagulat ako, binato niya ako sa noo at dumugo talaga yung noo ko.
O baka sabihin nyo, deserve ko kasi hindi ko binigyan. Eh ikaw ba naman, nagugutom tapos yung kinakain mo hihingiin pa. Uunahin mo pa rin ba yung iba kaysa sarili mo? Eh hindi naman siguro, di ba? Pero maliit lang naman na sugat yon, kaya okay lang yon. Pero nung umuwi ako ng bahay, Diyos ko naman be, ako pa rin yung pinagalitan ni mama kasi hindi ko daw binigyan. Ang lahat ng yon ay part na ng kabataan ko at ang sarap lang balikan. Pero wag naman sana yung batuhin ulit yung ulo ko. <laughs> So ayan na, naluto na. Kakakwento ko, kaya ayan, tinikman na ni Sheila. Yun lang, bye, God bless.